Yan bro, sakit ng Passion na ayaw umandar. Yung kumbaga bigla lang huminto tapos unti-unting nawawalang kuryente niya. Halimbawa umandar tapos pag pinandar mo ulit, pag binanatan mo mamamatay siya. Unti-unti siyang ganun hanggang sa mawalan siya ng kuryente totally. So wala po sa ano yung sakit niya, tukoy na po. Hindi po siya sa electrifier, hindi po siya sa CDI, hindi po siya doon sa source ng kuryente, kundi ito lang po yung kailangan niyo baklasin, itong switch off. Ito, yung switch off niya. Tanggalin nyo dito, putulin nyo lang pala. Very simple lang pala. Ito yung sakit ng Passion talaga. Ito, red saka black. Putulin mo at saka pagdugtungin. Yan ang ginagawa ko. Kaya yan, umandar na, one click. Kaya lang, ang problema niyan, hindi na siya mamamatay sa switch off dito, pero mamamatay siya sa susi dito. Ayan. Yun lang palang napakasimpleng problema ng ano, ng Passion. Ganyan talaga daw talaga yung sakit niya. Oh. Ayan. Tagal ko na po tong ano, hindi nagamit dahil nga po ng ganun ang nangyari. Eh, pumunta ako doon sa Rusi mismo, nakausap ko yung mekaniko. Yun lang pala. Yun pala ang tinuturo niya. Ang bilis. Salamat po sa panonood. Ganun lang po. Sana makatulong sa mga may Passion dyan. Rusi. Thank you.